Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalang, sinasawsawan at in-upload namin ni Videographer. Relax na relax na, Videographer.
Sige.
Nakakaloka mga kabatang helmet. Parang gusto ko munang mag-relax. Mag-relax sa mga issue na napapanahon, di ba, Videographer?
Napapanahon ba din?
Ang dami kasing mga naglipa ng mga issue na matagal ng issue at ngayon, umaangat na naman. At eto mga kabata helmet, ang una nating sasawsawan, Videographer, ang rating.
Ano?
Ayan na, ang rating. Ang nakalagay dyan, BBM's approval rating slightly recovers. Sara's continue to slip. Source, Publicus Asia. Pahayag 2023 End of the Year Survey. Kita niyo mga kabata helmet, di ba?
Mm.
Ang masabi mo dyan, Videographer? Si PBBM nakakuha ng 55% noong September 2023 at ngayong December 2023, siya po ay may 58% na. Habang si Madam Sara Duterte nakakuha ng 62% noong September 2023 at ngayon patuloy na bumababa dahil sa 59% na lang ng Disyembre 2023. O diba? Anong masasabi niyo dyan, mga kabatang helmet? Buti pa si VP Leni, Videographer. Nakakapangatlong gabi na sa simbang gabi.
<laughs>
O, diba? Masaya sa Museo ng Pag-asa, mga kabatang helmet.
Oo.
Talagang may pag-asa.
Simba ka lang.
Magsimba lang tayo. Ipagdasal natin lahat. Pero eto, mga kabatang helmet, the survey, di ba? Deserve ba nila ang mga ratings na yan?
Yang Publicus Asia ba yan?
Oo.
Yung survey?
Publicus ba to? Hindi ba Publicus?
Kung ano man siya.
Hindi namin alam kung paano to i-pronounce, mga batang helmet. O, sa lahat ng mga tatalino dyan, ha? Tatalino, ha? At lahat ng mga magagaling at maruru, i-comment down below nyo nga dyan paano to <laughs> pinopronounce.
Mm.
Publicus or Publicus.
Publicus.
O, diba?
At sino yung may-ari niyan? May nabasa ako.
Ah, sino may ari, Videographer? Si Nech Ite?
Yung babae.
Eto, paano nga ba yung survey na yan? Siyempre, unahin na natin kung paano siya sa atin yung mga result ng survey, di ba? Yung mga resulta ng survey, mga batang helmet, paano ba kinoconduct or paano ba isinasagawa yung mga survey na yan?
Mm.
Ano ba yung mga grupo ng mga tao na kabilang dun sa survey? Sino-sino? Di ba? Maraming aspeto, di ba, Videographer?
Kayo ba na-survey na?
Yes, kayo ba?
Nakasali na ba kayo diyan sa survey na 'yan?
Oo, ako sa tanang buhay ko, mga bata helmet, hindi pa ako nakasali sa mga ganitong klaseng mga survey.
Kasi no'n may sabi nung isa dati ano daw, ang tinatanong ng mga 'yan yung mga nandun lang sa tabi-tabi ng opisina.
Ewan ko kung bakit. Oh, ano naman yan? Ay, Iba din ha. O, ito mga kabata helmet at disclaimer ha.
Kaya walang Disclaimer lang naman yun, may nagkuwento lang naman, oo.
Ito yung dati. Dati pa to. Pwede, may joke pa.
Oh.
Kasi bakit lalayo ka pa naman din? Kaya yan nga yung magandang siya sa atin.
Oh,
Ano ba yung mga klasifikasyon? Sino ba yung mga kasama, kabilang, napasok dito sa survey na to? Naku, marami yan mga kabata helmet sa research.
Mm.
<laughs> Doon yan.
Natanong na ba kayo niyan sa survey na 'yan?
Natanong na ba kayo? O, diba? So, ayan.
At saka sino ba yung nagbayad para sa survey na 'yan?
Kasi nga yun nga mga bata helmet, depende nga daw yan sa nagbayad. Kung sino yung nagpa-survey.
Mm. Mm.
So, ayan mga bata helmet, ito, nasa inyo na yan. Kung ano yung opinion nyo, kung karapat dapat ba sila sa mga ratings na yan? Masyado ba mababa? Masyado ba mataas? O katamtaman lang?
Mm, kaiga-igaya ba?
Base, yes, kay gaya-gaya ba? Base sa nararanasan nyo sa pamumuhay ngayon, di ba, Bichugapar?
Mm.
Ito pa, Bichugapar.
Ano na naman 'yan?
Ito hindi ko talaga mawari kung kailangan ko mag-Grammarly or kailangan ko na lang ng AI, ano, chat, oo, chat GPT.
Grammarly, ChatGPT.
Ito hindi ko alam mga bata helmet. Hindi naman ako perpekto in terms sa grammar, di ba, Bichugapar?
Mm.
Pero, hindi ko alam. Kayo na husmusga. Ayan mga bata helmet. Basahin natin. The Vice President will discharge her duties and will preside as chairperson of the Executive Committee meetings in Davao City. During the official travel abroad of President Marcos from December 15 to 18, she will hold office in DepEd NEAP Davao and OVP Davao Satellite Office. Office of the Vice President. Ayan na nga mga kapatid. Ikaw, Bichugapar, ano masabi mo rito?
Hmm.
Basta ang alam ko rito, parang gusto yata ng Wowowin. Ang daming will eh.
Will, will, will.
Will, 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 Kuya Will! Bigyan ng jacket yan! Pero ito, mga kabata helmet, ang masasabi ko lang dito sa aspeto na to,
Andun siya sa Davao.
ang tanong ko, bakit nasa Davao? Bakit sa Davao mag-o-office? Bakit kailangan sa Davao? Habang wala ang ating PBBM, di ba?
Hmm.
Habang wala si BBM, si Sir BBM. Bakit ang ating vice presidente pupunta ng Davao? Bakit doon mag-opisina sa Davao? Di ba? Mas okay sana if nandito siya sa capital, di ba?
Mm.
Kasi parang if may mga problema, oo, andyan yung communication, andyan naman ng email, andyan ng chat, di ba?
Mm.
Pero iba pa rin yung presensya pag kasama natin yung vice presidente natin na nandito.
Eh, mabagal naman ang internet, tapos nandun ka pa.
Oh, di ba? Mabagal ang internet, pero ang bilis ng ano, ng resulta ng eleksyon.
Oo. Nun.
<laughs> Pero ayun nga, mga kabata helmet. Bakit kaya sa Davao? Ano kaya yung baka, ito bigyan lang natin ng benefit of the doubt. Baka merong kailangang ayusin sa Davao.
Mm.
Baka may mas kailangan siya sa Davao. May mga importanteng kailangang gawin, di ba, Bichugapur?
Mm.
Ikaw, mga kabatang helmet, anong masasabi nyo rito, hinggil dito, na wala ang ating PBBM, Wala din ang ating vice presidente na kahit nandito naman sa Pilipinas, malayo sa capital.
Hmm.
Di ba?
Pero at least nandun siya sa Davao.
Oo, yun lang. Nandun naman siya sa Davao, dito pa siya sa Pilipinas.
Hometown niya yun, eh. Siguro mas komportable siya dun.
Sa bagay, hometown. Oh. Siguro dahil rin magpapasko, di ba mga kabata helmet, makakatrabaho naman siya doon siguro, kaya doon sa Davao.
Mm. Oo. 'Di ba uso naman kasi yun ngayon?
Ah, remote.
Remote work, oo.
Remote work. Ah, hindi siya on-site.
Hindi, oo.
Naka-remote. Ah, okay. Sige, i-comment down below nyo dyan kung ano naman yung masasabi nyo about dyan. Ang dami talaga. Pero ito mga bata helmet ah. Meron tayong nabasa. Ito talaga striking to para sa akin mga kabatang helmet. Nabasa ko po to sa blog ni Sir Jose Maria Montelibano. Hanapin nyo po sa kanyang FB page, Jose Maria Montelibano's blog. Basahin ko ha. It used to be that parents would remind their children to always tell the truth, no matter the consequences. I can say right now that many parents, rich and poor, this generation and the past, failed their responsibility evidenced by the lying that their children do today, or they're accepting lies as the truth. Grabe to mga kabata helmet. At magpapasalamat muna po ako. Siyempre, di ba, sa may akda, Videographer.
Mm.
Kasi talagang walang iba po kundi si Sir Jose Maria Montelibano.
Sino yung may akda? Sir.
I-follow nyo po yan mga kabata helmet. Yung blog po, yung FB page po ni Sir Jose Maria Montelibano kasi ang dami nyo po talaga matututunan.
Follow niyo lang po.
And hindi siya fake news mga kabata helmet.
Hmm, hindi siya fake news, ah. Oo.
At talaga ito may hugot. Talagang nanggagaling sa katotohanan. Alam mo, totoo to, Videographer. Yung mga bata ngayon, minsan, hindi siya minsan eh, masyado nang nanonormalize yung pagsisinungaling.
Mm. Oo.
Nag-uumpisa kasi yan minsan sa pamilya. Sa nanay, sa tatay, sa mga magulang.
Mm. Mm, mm.
Pengi nga ng ano dyan, konting pera. Bakit? Bili ako ng ano eh, ng ano. Basta yun. Parang confidential funds.
Mm.
Diba?
Siyempre kung ano yung kung sino yung fina-follow mo
Diba? Yun eh. Diba?
yun ka.
Parang nabe-brainwash ka na na ay normal pala tong ginagawa.
Oo, pwede naman pala, eh.
So, yung ibang mga bata ngayon, ibang mga kabataan, nakakapanood ng mga ganitong palabas, sa TikTok, sa lahat ng social media platforms, akala nila normal lang na magsinungaling.
Mm. Mm.
Okay lang magsinungaling. Pero yun yung nakakalungkot mga kabatang helmet. Kasi, di ba, Videographer, asan ang GMRC?
Mm. Wala na.
Minsan, nakakainis din talaga na mismo mga magulang nagsisinungaling din.
Kasi yung GMRC, it starts sa bahay.
Sa bahay talaga. The small unit of the community.
Sa bahay, sa pamilya, oh, yung pinaka-smallest, yung pinaka-basic, bahay.
Diba? Sa bahay. Sa bahay.
Tapos sa community, sa school, tapos
Oo. Sa barangay. Ayan, susunod sa barangay. Oh, yung mga SK.
papaano kung sa school oh.
Oh, yung mga SK ha, shout out sa inyo. May nakikita na ako. Wala namang Wala namang motor na ganun. Mga yun, meron na. Meron, di ba?
May NMAX ba? <chuckles>
Hindi, mas matindi pa sa NMAX, mga kabatang helmet.
Bongga bang regalo?
Parang maladukate ang datingan. Pero ayun na nga, di ba?
Ah.
Nag-uumpisa yan sa pamilya. And nagraradiate yan, di ba, videographer?
Mm.
At yun nga yung nakakalungkot. Bakit yung mga kabataan natin ngayon, masyado na silang kampante na gawing normal yung pagsisinungaling. Aba, masyado nyo naman yata nagiging hobby ang magsinungaling.
Mm. Habitual liar na sila.
Oh, di ba? Eh baka mamaya yung mga may jowa dyan, videographer, niloloko at nagsisinungaling lang din sa kanila.
Mm.
Gusto nyo ba yun?
Oo, pinapaikot lang din sila.
Di ba? Gusto nyo ba yun?
Tsaka nagiging bastos na talaga sila, wala silang pakialam.
Yes, ang dami. Wala na silang pake. Grabe. Nakakalungkot, mga kabatang helmet. Kaya, di ba, makikita mo yan sa mga tinitingala nating mga pinuno, videographer.
Mm.
Kasi talagang ano, it shows eh. Kung sino yung pinaniniwalaan mo. Lumalabas sa sarili mo.
Mm.
Ay naku, may naku, oo nga pala mga batang helmet. Maraming maraming salamat muna sa lahat ng mga umattend ng second wave ng Christmas party natin para sa mga jeepney drivers.
Mm.
And mega love shout out ha, sa lahat ng mga riders for Leni, videographer, na meron din silang pa gift giving, may pa feeding, may pa Christmas party din sila.
Hmm.
Sana next wave nila makasama tayo kasi in-invite din nila tayo mga kabatang helmet, pero hindi tayo nakadalo kasi kasabay nung pa Christmas party ko naman sa mga jeepney drivers.
Wow. Mm.
Pero ayun, nagpapasalamat ako, videographer, no, sa lahat ng mga drivers na umattend, sumama sa atin, makisaya.
Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po kasi napasaya namin po kayo sa ganitong munting bagay, di ba?
Mm. Munti pasensya na po kayo kung ganun lang kamunti.
Oo, pero yung munti na yun, videographer, eh, talagang genuine yon.
<chuckles>
Talagang lubos na, andun yung sincerity talaga natin na mapasaya sila kahit sandali, di ba, videographer? Pero hindi pa natatapos dyan. Pero ito nga, mga batang helmet. I-comment down below nyo dyan kung ano yung mga masasabi nyo. At ako na relax, relax, videographer.
<chuckles>
<laughs> Nako, nako talaga. Ikaw, videographer, ano masasabi mo pa?
Saan?
Sa lahat! Ang dami, ha!
Dami nga, eh.
<laughs> Dami mga issue. Ay, tamo ha, yung nabasa natin doon sa blog ni Sir Jose Maria Monteliba, no? Saktong-sakto yon doon sa rating na nabasa natin. Diba?
Totoo.
Totoo kaya? Yun kaya yung totoo? Yun ba yung survey na totoong resulta ng survey? Totoo kaya yung ginanap at ginawang survey? O, diba?
Mm.
Sakto din yon doon sa linabas na pahayag or statement ng Office of the Vice President na doon muna mag-oopisina si Madam Sara Duterte.
Mm.
Diba? Sakto talaga yung ano, blog.
Honesty yan, eh.
Honesty is the best policy. With an H.
May H ka ba?
May H ako.
Eh
Kaya batang helmet eh, O H, O. <laughs> Batang honest! O, di ba mga batang helmet? Ay, mga batang helmet, maraming maraming salamat. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Maraming maraming salamat po talaga ng pangmalakasan doon sa nagbigay ng super thanks, ng sticker.
Thank you po.
And sa lahat na nagko-comment, maraming maraming salamat po.
Yes po.
Darating yung time na isa-shoutout ko po kayo and abangan nyo po yung live namin bago magpasko. At kita-kits pa rin tayo sa Simbang Gabi sa Masaya na Pag-asa. Sabi ko sa buhay nyo, naging helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!